Magandang umaga sa lahat. Bumalik po yung ginamot natin na kay San Gabriel. Siya pong humawak. Ayan po, may pagbabago na po. Kaya lang, hindi po agad-agad. Ayan na po, may pagbabago na po sa kanya. At sa itsura naman niya, halatang halata po. No, madam, may pagbabago talaga. Okay, meron po siyang naisabihin.
Nagpapasalamat po ako kay Ama
Amang Dakila, amen. At sa kanyang anak na ating Panginoon, ah,
at kay Apo Awe.
Apo Ago, Apo Chalyn, Apo Dennis. Ah, sa totoo lang, oh, ito po yung talagang pagbabago niya. Di katulad ng una. At saka medyo lum- lumakas ka, no?
Apo, opo, lumakas na siya, lumakas.
Lumakas siya. Okay, ayan po ha.
Opo, lumakas siya.
Nagpapatunay lang po kami na talagang ang nagpagaling ay Ama. Ayan po siya, oh, ang laking pinagbago. Yung, yung dating itsura niya, kulay talong.
Ano, ang ano na no?
Tama. Iba yung kulay niya nung una.
Oo, iba.
Maitim na siya eh.
Okay na siya. Tsaka ang saya niya na, oh.
Mm-mm.
Mm, nung galing sa akin niya ang itim.
Mami,
Ngayon, ganito gawin natin.
okay na siya.
Punta ka pa rin sa akin kasi gusto ko manumbalik na yung tulad talagang picture niya.
Tunay.
Ganda-ganda niya, me. Ang ganda niya.
Ah.
Balik ka sa akin ha. Ah, babad kayo ng ano, dagat. Mas maganda po ang pagbabad ng dagat umaga.
Babad mo siya sa be. Dagat sa mama. Sa umaga, be.
Kasi po, yung kalikasan na yan, may mga ano po rin yan. Talagang ano ng Panginoon.
Okay ka na.
Ayan po ha, nagpapatunay po siya. Kasi merong nag-comment sa akin, nasaan na yung pasyente, gumaling ba o ano. Ayan po, malakas na po siya. Pero hindi naman po ganun agad-agad na manunumbalik.
Naman.
Ayan po, nakakangiti na siya, iba pong... Pero babalik pa po siya at kukuhaan pa rin po siya na natin ng video ng ilang araw o linggo. Balik ka ate ha. Ayun, maraming salamat po sa mga sumusuporta. Bumalik po siya para po magpatunay na talagang gumagaling na po siya. Di katulad nung una, hirap kang maglakad nung una eh.
Opo, hirap talaga.
Ay, opo. Opo.
Di ba?
Hirap po talaga siya.
Amen. Ngayon, tingnan nyo.
Tsaka ang saya niya na ngayon, Apo.
Ako, apo, ako ang nagpadala sa kanila rito sa iyo.
Ay, ganun.
Mm.
Okay. Ayan po pala si nanay.
Nakita ko, nakita ko po sa tawas ko, meron ka. Sabi ko, punta ka na doon kay Apo.
Mm-mm.
May guide ka ng kapatid ko, sabi ko.
Amen, amen.
Mamaya na.
Mm, ako po, ako po ang nagpadala rito.
Ang galing. Ibig sabihin, manggagamot ka. Tawas.
Tawas lang po, at
Kaya nga, hindi,
Tawas lang po.
saka hilot.
ang tawas, ang tawas sa tilot, isang biyaya rin po ng Diyos yan, ng Ama.
Opo.
Tatawas siya po.
Okay.
Ako po, ah, sa akin po naisali ng nanay ko nung bago mamatay.
Ano po yan? Pinakamatanda po yan na kapatid namin.
Ay, ganun.
Apo, siya po yung pinakamatandang kapatid namin.
Ako po ang panganay sa aming
Ah,
Opo.
magkakapatid. Isang compound lang po kami.
Isang compound lang po kami sa Santo Tomas.
okay, ganun ba?
Opo.
Ang nag-iisa kong anak po, kagawad, first kagawad po ng Santo Tomas.
First kagawad ng Santo Tomas.
Ngayon, aba,
Opo.
Opo, ngayon.
galing ah. Ang galing.
Pinapahabol nga po siya ngayon ng kapitan eh.
Eh di pagka ano, pwede akong pumasyal dyan sa lugar
<laughs> Ay, pwede po
Ay,
nyo.
ah.
opo, papo.
Pwede, tanggap kayo, Apo.
Abel, ah, open na open ba ako?
Ay, may sasabihin nga po pala kay
Ay, open po kayo, apo.
Okay, ayan po.
Apo. May
Talagang
Ako po, pagka pa,
nagpapagamot.
napakabuti nila.
ano pa lang po ninyo, Nasa along the highway po ako, sa harap lang
Opo.
Tabi lang kami ng kalsada, Apo.
po ng
Ay, amen, amen.
Pero papasok pa. Kailalagpas lang kayo ng barangay yon.
Amen.
Pang-apat lang po kami. Ay, panglima na uh,
Ng bahay. Magmula sa barangay
Amen.
barangay.
Ayan po, sila, si ate, ito po si ate. Yan, yan siya po talaga ang nag,
Siya po ang talagang
Tagadala.
opo, siya po talaga nagdadala
inuutusan ko.
Tagadala ng pasyente.
ng mga pasyente dito sa amin.
Ah.
At ayun po pala, ito isang
Me, mami,
Ako po ang nag-uutos sa kanya.
manggagamot din. Ah, okay.
Apo, sa kanya.
mami, di ba yung ginamot ni Apo na may ano, ay okay na Apo.
Yung may ano po sa may suso, ako rin po
Oo.
Okay na.
ang nagpadala rito.
Okay na siya, Apo.
Oo.
Bumalik sa amin.
Apo, okay na po siya.
Ayaw ko kung bumalik pa sa inyo.
Gusto nga kunan sila ng mga video na gumaling sila eh.
Apo, okay na, Apo.
Okay na, okay na?
Pinakita niya sa amin yung dede niya.
Ay, okay na po.
Ay, hindi to?
Bumalik po sa amin.
Yung sa, sa dede, ay
Oo.
Tuwang-tuwa na po sila.
ang liit na ng sugat, Apo.
Baka naman pwede makakuha ko ng video.
Hindi namin kasi
Pwedeng
Hindi, hindi po
alam kung saan nakat...
sabihan?
Sana tinanong natin kung saan yung
namin alam kung taga saan po.
Ay, hindi nyo, hindi nyo alam.
bahay. Sa Barreto.
Oo, basta pagdating mo doon, tinatawas ko kaagad, ano,
Sa Barreto daw po sila eh. Nangungupahan sa Barreto.
Ah.
inaasikaso ko.
Ayan po, may nagpapatunay. Kaya lang talagang hiningian ko
Opo, ako po ang
Di ba bumalik sa
po sila ng
nagpapatunay.
iyo yun, me?
video.
Yung pinakita niya sa atin yung dede niya, no?
Mm-mm, mm-mm.
Amen.
Okay na.
Amen.
Natuwa nga kami nun eh.
Um, ate, nanay, kunin, taga saan kayo?
Doon din po sa amin, sa tut ano.
O, bukas, sabay nyo na.
Hindi, San Isidro sila, kabilang baryo.
Wag mong, wag, wag mong lalaban yan.
Huwag ko daw lalabahan yung buhok niya.
Kailangan ko yung damit. May gagawin ako.
Damit lang nga po.
Damit lang. Walang panloob. Bawal po yung panloob. Damit lang.
Damit lang.
Ito lang pong
Po yan.
Yan, wag mo nang, wag, yan din, kailangan ko yan.
paitaas.
Wag mo nang laban ngayon yan.
Huwag daw lalabahan kasi dalahin niya ulit.
Bukas, iatid nyo sa akin dito.
Oo, babalik.
Iatid nyo na lang.
Opo.
Tapos bigyan kitang tubig ulit ngayon. Wala na yung tubig niya. Akargaan ko na lang yan.
Yan pa rin yung binigay niya.
Tapos ma, bigyan mo ulit siya ng lubigan. Panligo niya ngayon. Pero,
Mm.
Okay na siya.
bukas po, baka pwede i-ano nyo siya ng dagat. Ang pag-ano po ng banal na ano sa tubig ng dagat is umaga.
Opo.
Bukang liwayway. Pero sa kanya, mga six, seven.
Ay, gagaling sa kanya dito. Opo.
Babad mo yan, babad mo yan.
Galing mo wala na, oh.
Ayan po, laki na po pinagbago niya. Dati, kulay ano siya, eh, talong na bulok.
Eh.
Mm. Sila po ang, ako ang
Oh, wala na, me, oh.
Hmm.
nagpadala sa inyo rito, Apo.
Amen. Salamat naman po sa inyo lahat at meron tayong
Wala mo, wala mo lang ang ano
Sabi ko,
natutulungan.
mo.
hindi ako manggagamot.
Mm-mm.
Misyon ko lang na tumulong ng kapwa. Ganun naman po ang sinasabi ko.
Amen, amen. Amen. Ayan po, uh, si nanay ay isang nagtatawas at manghihilot, no?
Umaabot na po ang Lubao, Pampanga sa akin.
Ikaw?
Dinadayo na po ako.
Ay.
Ibang bansa, pangalan lang po, tawas, awa ng Diyos.
Amen, amen. Amen. At uh, napakabuti niyo nanay at marami ka rin natutulungan.
Opo. Mm.
Tawas yun.
Kaya lang po, iba nga lang talaga yung ano
Oo, tawas. Kaya pag may nakikita
At,
natin dalawa.
siya, sasamahan ko dito.
opo. Ako, ako, magtatapat po ang buhay ko sa inyo, ha?
<coughs> Mm.
Nag-iisa lang po ang anak ko. Ayaw na po ako maghilot, magtawas. Magtinda na lang daw po ako.
Mm.
Kasi ho, tinatarayan pa ho ako ng mga ibang manggagawa. Minumura pa ako ng mga pasyente ko.
Oh?
Opo, hindi ho ako kumikibo. Siyempre, may anak akong kagawad.
Opo, opo, opo.
Baka sabihin, mataray po ako, ano?
Tama, tama, ah, tama. Mm.
Aroy, naku, nung pagkaano po.
Ay, Apo, Diyos ko. Nak, kagawad ka ka, gusto mong makatulong sa mga kabarangay. Ganon din ako. Hindi ako manggagamot.
Mm, mm.
Mission ko lang na tumulong ng kapwa.
Opo, opo.
O, sige, mami, urasan na lang kita kasi bagsak ng katawan mo.
Mm.
Ay, sabi ni Apo, sabi ko may gumagawa sa akin, pinapatiktik daw yung katawan ko.
Opo, mm.
Sabi ko, nung unang pagpunta ko dito, Apo, sa inyo.
Hmm, mm.
Kaya tinetake niyo ako ng vitamins, mga ano, walang pagbabago.
Hmm. Wala wala effect.
Ngayon, eto na naman po pala.
<coughs> Mm.
Ano pa nang inom ng gamot yan, wala namang pagbabago.
Hindi, iba iba kasi talaga ano, iba na.
Ang lakas ko pang kumain, Apo.
Talagang titirahin, mm, mm.
Lakas kumain niya na po.
Ay, ang lakas kong kumain. Hindi ko akalain po na ganito ang... Apo, wala naman po akong ginagawa sa kapwa ko.
Ganun po talaga, ah
Apo, ano Apo, kamag-anak po?
Mga inggit.
O kabilang bahay?
Mm.
O mga ibang tao? Ganon ang gumagawa sa akin, Apo.
Mm. Opo, ganun nga rin. Ah, actually dalawa talagang bagong-bago, as in gusto kang patayin talaga.
Bago lang pala, mami.
Ay, Diyos ko po.
Okey, ito po uulitin ko, maraming salamat.
Opo, sige, ulitin niyo.
Si si ate gumanda na po ang kanyang pangangatawan at nakakangiti na siya, oh.
Gumanda na siya. <laughs> Oh.
Oo, Apo, noon, ay
Nung unang dala dito, hindi,
Oh.
naku po.
hindi mo,
Konti na lang.
Apo, ganyan siya.
nanginginig pa siya, mami.
Ganyan siya sa akin
Ay,
Nanginginig sa sakit.
noon.
nanginginig siya, mm.
Nanginginig siya noon.
Sa sakit, di ba, Meng?
Oh, laking pinagbago niya.
Opo.
Okey, maraming maraming salamat.
Laki nga ng pinagbago niya.
Maraming maraming salamat.
Praise God.
Hello.
Ay, opo.
Ayan po yung nanay niya. Ah, mas bata pa yung nanay tingnan, eh. Ayan, oh.
Okay ngayon, di ba, no?
Oo.
Okey, okey.
Okay na
Kusa siya.
Muli ako si Apo Chalyn, Apo Eric, magandang umaga.
di ba, oh. Ating alam, no?
Puh!
Okay na, oh.
Okay na din.